Okay, gawa na tong camel, pero wala yung kasamang stand. So, niram lang natin yon para may patungan tayo pang testing. Malinis na malinis na yan. Bago na makina niyan, capacitor. Number one. Wow, napakinabangan ng mga electric fan. Malinis na. Number two, swivel. Wow, ayos na ayos na. Three. Wow, di ba? Ganda ng takbo. Ganda ng takbo. Di paano? Gawa ng puto. Fantastic Man strikes again. Okay, binubuksan na natin to. Para malaman natin kung ano ang problem. Oh, grabe oh. Pagpagan muna natin. Oh. Okay, pagpagan muna natin. Okay, napagpagan na natin. Oh, lumiwanag ha. Pero, aluminum lang ang ano nito, stator. Tapos, oh, ayan agad, kitang-kita agad eh. Oh, may nalaglag na putok. Yan ang ano, kaya pumuputok thermal fuse, nag-iinit agad yung makina niya, manipis na kasi ang wire niyan. Oh, ayan oh. Oh, sunog na sunog, putok. Ayan oh, tanggalan yung mga ano, clip. Lag, pag binuksan ko, pag binuksan ko to, laglag tong mga wiring nito. Ayan oh. Hindi ko na hahatakin yan. Tingnan natin. Okay, di mag-test tayo kung okay mga components. Una-una, pag in-on natin, walang palo. So makina. Tingnan natin ang plug. Line one, okay. Line two, okay. Ngayon, test natin ang switch. So, one. Okay, palo sa two. Palo sa three. Palo, okay ang switch. Zero natin. Ang problema, dito pa lang sa speed. Walang reading. Walang resistance, walang palo. Dito sa ano, meron. Sa two. Oh, dito sa... Ah, okay. Meron. Buhay. Okay. So, tusok natin sa common. Okay, thermal fuse nga. Tusok natin mabuti. Thermal fuse nga. Okay. Buksan na natin to. Okay, diskumpiyado na ako sa makina nito. Yan, gumagana. Yung kabila, hindi. Yung speed one, hindi gumagana. Tapos, dito sa capacitor, dapat to, may reading bago ko galawin yung ano. Walang reading. Dapat ang patay yung ano lang. Itong, oh, dapat may ano yan. Hmm, dapat, oh, wala oh. Eh, mga patid. Palit na to. Palit tayo makina dito talaga. Okay, bukas na tayo.
Maglagkit lang ang shafting pero wala naman tayong gasgas. Lilinisan lang natin pati itong mga spacer and washer. Okay tayo dyan. Okay, ngayon dito tayo magko-concentrate sa makina. Oh, oh. Oh. Laglag. Oh. Anak ko, yun, oh, patid. Ayun, oh. Yan. Hmm. Saan na yun? Oh. Patid, oh. Meron pa dyan. Okay, ayan, nakita ko. Ang putol yan. Tsaka yan. Ba- bakit naputol? Sunog eh. May corrosion na. Susubukan natin ikabit dito banda. Apatan yan eh. Dito apat yung wire na yan. Dito apat. Okay, na-trace naman natin na may apat dito. Yan yung pang-apat na putol. Kakabit natin yan. Okay, kakabit ko yan. Subukan natin kung andar. Ayan, may mga corrosion, oh. May mga sunog. Okay, tignan natin. Best effort. Okay, successful. Nahinangan na natin, nakabit na natin. Nagkaroon ng reading. Ayan, oh. Nagkaroon ng reading. Okay, tapos ang speed. Oh, buhay na. Okay, pero ang common, common, tusok natin mabuti. Yan yun. Patay pa rin. Kasi, isa pa lang nagawa natin. Yung putol niya sa speed. Naku, ihimay pa natin to. Ang tigas na. Para mabuhay natin yung thermal fuse. Okay, second operation. Okay, natanggal na natin yung ano. Ayan, putok. Thermal fuse. Itong babalik, kakabit natin bago. Ayan. Dito natin yung pa-connect. Okay. Ito ba? Ayan. Okay, nabila na ng motor tong Camel na stand fan. Ayan, maganda tong motor kasi copper na yan. Matibay yan. Okay, so iwa-wiring natin yan. Handa na yung mga tie wire natin. Nalinisan na lahat to. Nalangisan na rin yan. Okay, pati yung likod, harap yan. Malinis ang deck. Ito ang ipapalit natin capacitor. Malakas yung bago. Okay na ang switch. Bubuksan natin yan pag nag-wiring tayo para hanapin natin speeds o malinis na itong cover sa likod. At lalong-lalo na itong shafting mukha ng bago. At maayos naman kasi ang bushing. Okay, so lahat ng parts malinis na. Ito lang may luma na tong blade pero okay pa naman yan. Hindi naman mag-vibrate. Okay, kabit na to. Okay, gawa na tong Camel pero wala yung kasamang stand. So, hiniram lang natin yon para may patungan tayo pang testing. Malinis na malinis na yan. Bago na makina niyan, capacitor. Number one. Wow, napakinabangan na naman po ito. Electric fan. Malinis na. Number two, swivel. Wow, ayos na ayos na. Wow, ganda ng takbo. Ganda ng takbo. Di paano? Gawa ng putok. Fantastic Man strikes again.